Hello there guys, we're back again. The fucking mansion here in Resident Evil Remaster. Woo! Balik tayo sa kung saan ako namatay nung nakaraan. Yes, labas tayo. God damn it. Shoot, zombies. No. Pacquiao. Ah, sampung bala. No, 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 no! Fuck. God damn. Stuck on the other side. I said, ah! Yeah, ito na nga ba sinasabi ko eh. Damn! Oh, tapos, labang. Oh, fuck you. Ah! Oh my God, walang daan dito. Oh my God, I'm cornered! Ah! Eh. Dead again. Dead, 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 dead. Balik tayo <laughs> sa typewriter. And, and I don't know where to go. Uh, dead end tayo doon. And di ko alam kung saan ko magagamit ng emblem na to. Uh, for your information, di tayo gumagamit ng walkthrough. Masyadong, masyadong madali ang buhay pag ganun. So, sige. Ano lang tayo? Ikot pa rin tayo ng ikot. Armor. Di ba ito armor? Parang shield lang ito eh. Subukan natin. Uh, okay. Tingnan natin yung map. Two, two, uh, hmm. Saan kaya tayo pupunta?
Dito tayo sa isang kwarto, no? Uh, wala lang, trip lang. Uh, ay, di siya abot. Hehe. Hehe. Too bad. Too bad for you. Okay, at uh, parang may naalala akong isang lugar dito na hindi natin madaanan ng nakaraan. Yun. Creepy. Uh-huh. Ah. Eh. Whatever. Ikot ulit tayo. Ikot, ikot, ikot lang. Eto, balik ulit tayo sa labas. Uh, kung saan ako namatay. And papa... Actually, hindi ko na-record kanina. Fuck. Uh, napatay ko yung zombie gamit ang kutsilyo. At ito ay medyo mukhang mabilis. Uh, yan, gumamit rin ako ng ng bala ng aking handgun. And yun, huli siya. Ah! Ah! God, masyado siya mabilis. Oh my God! Oh my God! No! La, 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 la. At again, patay na naman ako. <laughs> Dead again. Dead. Ayun, uh, mukhang yung kaninang arrow natin ay natanggal ko. Yung arrowhead. At uh, alam ko na kung saan ulit tayo pupunta. Mukhang kailangan natin pumunta dun sa fucking shit na may zombies sa labas. Yes, labas. Balik ulit tayo dun. Ay, naku. Kailangan ko lang palang tignan yung item. Fuck. Ayan naman tayo. Ito yung sinord fight ko kanina, na zombie. Uh, actually, knife fight. Uh, balik gumamit ako ng mga iilang bala pa nun. Ay, pwede ko lang. And I'm using backstab on him. Oh my God, na... Ah! Eh, sayang kasi bala eh. Ito nga tayo. Ah, medyo malinaw-linaw naman.
Ano siya? Ano siya? Siya? Backstab. Yeah! Yeah! Dead. Dead, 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 dead. Okay, tapos tayo dito dahan-dahan. Ay, nakita niya ako. Yan, yun, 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 yun. Sana may bumukas na daanan! Yeah! Like we expected, may bumukas nga na daanan. Huwag lang magkakaroon ng zombie sa harap. Dahil wala na akong bala na baril para iputok. Yeah, creepy. Is that two? No. Huh? Huh? May naririnig akong zombie. Ewan ko kung saan banda. Huwag lang sana bumulaga. Malay ko. Eh, equip muna natin yung baril bago tayo pumatay. Wala bang fountain of health dito? Book of Curses. Eh, dami akong ganyan. Di ba pwede ito maano? Next world. Di ba pwede ito mabuksan? Book of Curses. The Four Mass. Uh, evil smells no evil sees no evil, cannot speak smell. Okay. Weird. Such a weird mansion we have here. What? Oh, tapos, anong gagawin ko sa speak no evil fucking shit na yan? Naririnig na lang ang zombie. Eh. Tingnan natin sa map. Oh, wala din.
Ayun na. Ah, mukhang may na... I remember something. Earlier ago, um, habang nililibot ko ang mansion, parang may isang area doon na may mansion key. Ah, dito pala yun sa labas. So, mansion key, and then matatrap ka pag kinuha mo yun. Wag, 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 wag. Balik tayo doon. Napaulit. Shut up! Ah! My God! Ah! Ano ba yun? Uh, maalala kung saan banda yun. Basta malapit yun sa may typewriter. Sa ano, sa ng typewriter. Hindi, sa region na lang ng typewriter. Whatever! Kaya tayo pandesal. Ano ba yun? Okay. Oh my God! Ah! Ah! Damn! <laughs> The darkness lies your fears. Yeah, whatever. Yung mo, namatay ako dahil sa pandesal. Daanan muna natin to. Actually, ano, uh, may psychiatric patient lang dyan sa baba. Um, oh no, no. Whatever. Wala akong oras para may paglaro sa'yo, baby. Oh my God.
Ha, instant. Sige na, buksan mo na yan. Go, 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 go! Bago pa tayo na maabutan ng hayop na yun. Biglang siyang bababa dito. Ah, wala na. Wala na. Natin ang susi, ang mahiwagang libro, Book of Curses, examine, tignan ng key sa likod, and we have the, excuse me po, mansion key, buksan ng libro, basahin ng ang ilang pahina. Oo, oo, yung four mask na yon. Oo, ano alam ko dyan. Sige na. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Yeah. Dapat sabi, kalimutan ko. Walang sasalubong na zombie sa akin, please. Wala muna. Oh my God, yan na nga ba sinasabi ko eh. Wala na, iika-ika na naman. Uy! Nice! Ah! Ito, balik ulit tayo dito. Uh, this time, um, tutudasin ko na itong hayop na to. Come to Papa. Come to me, babe. Ay, shit. Oh my God. Ah! Ew! Sumuka siya. Rob that. Ayoko na. Are you dead? Are you dead? Stupid. God, iika-ika na ako. Yay! Di niya na ako nakita. Such a stupid zombie. Stupid, stupid zombie. <coughs> Na, sige na, sige na. We're done here. Come on. Back. Ewan ko lang kung mamatay pa ako sa pandasal na to, ah.
Kala mo, nanonood lang ng stream eh, no? Sabi ko na to, di ba? Kung na kailangan magsalita, kakain na muna ako dito. Wala, sige na. Pasok na natin yung kanina. Kaya, labas ulit. Kupang. Well, baka sumalubong na naman sa akin yung hayop na zombie na yon. My God. Ah, hirap. Ah, hindi na naglalakad mo na naman. Pag ang problema ko ay regla ako, nireregla na ako. Ang aking character ay nireregla na! Please, bigyan niyo ako ng herbs. Medicine kit. Damn. Nata, natuloy ng special operation mo, walang first aid kit. Hindi marunong gumamit ng kung anik-anik dyan. God damn. Okay. Uh, kailangan ko ba mag-save? Dumal ako, sayang. At ang ink ribbon, di pa rin tayo nakaalis sa lugar na to. My God. Ah, puta, may mga uwak. Uwak. Para nagkaroon ng uwak dyan. Damn it. Ay, my God!
And this is the end of my, uh, video. Masyado akong naiirita. <laughs> Lagi akong patay. Sige, till we continue our game next time. Uh, lagpas na tayo dito sa lugar na to. Babush!